Yo, what's up sa inyo mga par? Meron ako ditong tumbler. Ayan, ang hot coffee. Binigay sa akin ng supplier ng ice namin. Hindi ko matanggap. Nabibigyan nila ako ng regalo ngayong Christmas. Kaya babalikan natin ang regalo ang aming supplier ng ice. Ito. Medyo natapon na. <laughs> Ayan. Bigyan natin sila ng coffee. Alright, let's go. Yan nga pala ang aming store. Ayan. Nag-opening pa lang. Medyo maulan. Let's go mga par.
I wanna take
Ah, wala akong helmet kasi nasa subdivision lang naman itong store namin.
all of our neighbors to
Hindi tayo papayag na sila lang ang may sorpresa. So, sorpresahin din natin sila. Maliit na bagay lang to, pero syempre Christmas naman eh, magbigayan tayo. Di ba mga par?
We'd never seen the sky so wide.
<laughs> Let's go! Yun mga par, nandito na tayo. Ngayon sa may mga rep na yun.
And I just want that winter feeling.
Kuha ulit ako ice! Naubos!
Very merry
Eh, joke lang. Ito na oh, yung ano. Palit tayo ng regalo. <laughs>
Close your eyes and wish it never goes away. All of our loved ones, and no one without one.
Ate, Merry Christmas ha. <laughs>
Very merry happy holiday to you. Do-do-do, da-da-da-dum. And cinnamon heaven.